Nagulat ka ba? Yo, what's up mga kawais? At dito sa Paranaque, siyempre, papakilala muna ako. Ako nga pala si Jose Onayan, isa akong multiple license insurance agent. So, ang istorya natin ngayon, mula sa Muntinlupa, kung bumiyahe ako dito sa Paranaque para puntahan yung pinakamalapit na funeral services na accredited ng Diamond Memorial Care Plan na aking pinagsisilbi sa inyo. Walang iba kundi ang Brethren Funeral Services. Yan. Mga ka-Diamond, mga taga DMCPI, kung kayo ay plan holder ng Diamond Memorial Care Plan, etong kinalalagyan ko ngayon ay isa pa lang to ha, sa 300 plus na accredited na purinarya ng Diamond Memorial Care Plan. Pinunta at titingnan natin yung buong building, yung buong services nila, no? At yung ataol na nakapaloob doon sa plan na pinagsisilbi ko sa inyo.